Yes, dapat bang umiwas ang mga artista sa pagpapakita ng suporta sa mga politiko para hindi sila ma-cancel? Siyempre, may kinalaman ito sa pinag-usapan natin kanina kay Francine Diaz, di ba?
Yes, mm.
Kaya, yeah, oo, bunot-bunot na tayo.
Bunot na. Naku, sana naman maganda ang O hindi dapat 'no?
Dapat bang umiwas ang artista kapag ka, ano, kinuha silang mag-endorse or kinuha silang umakyat sa stage para mag-perform?
Mm. Mm.
Sa akin, no!
Oh, bakit no?
Para sa akin, hindi ka dapat umiwas.
Oh. Hmm.
Panindigan mo kung sino ang pinaniniwalaan mo. Kung sa tingin mo, ito yung dapat mong iboto, ito ang gusto mong endorse, so care ka sa sasabihin ng ibang mga tao.
Mm.
Ngayon, kung ayaw ka nilang kunin, halimbawa sa endorsement o sa mga proyekto dahil magkaiba ang inyong pananaw sa politics, sabihin mo na lang, care, basta ako kung sinong gusto ko, kung sinong mahal ko, doon ako. Ganun lang.
Hmm, 'yan.
Ba't galit ka?
Hindi.
Oo, ikaw naman, yes.
Debate lang ka.
Se- yes, dapat umiwas.
Hmm, bakit?
Kasi minsan, ano eh, minsan, ah, kailangan mong manahimik. 'Di ba? Parang kasi minsan, masakit din. Although, kahit sabihin mo na bashers lang yan, nasasaktan pa din yung artista. Lalo na nitong eleksyon, ha?
Mm.
Maraming mga artista ang na-cancel, sinabihan ng mga masasakit na salita because sinuportahan nila itong isang politiko na to.
Mm. Dun si ganyan, oo.
Pwede mo namang ipakita ang support mo sa pag pananahimik, yung ano lang, quiet ka lang. Kasi minsan, umu-over na talaga ang mga netizen na hindi lang yung artista ang binabanatan, maging yung pamilya niya. So might as well, tahimik na lang yung pagsuporta. Kung marami ka naman pera, ay huwag mo na lang tanggapin yung talent fee.
Gano'n?
Ganon.
Oo, ako naman depende. Kasi minsan naman kasi, ah, kumukuha ng mga artista, talagang hindi naman talaga siya ang sinusuportahan.
Mm. Mm.
Kumbaga sa sabi nga natin kanina, pampadami ng mga tao, 'di ba?
Oo.
Hindi komo yung artista umakyat sa entablado ay sinusuportahan na niya ito, 'di ba?
Mm, mm.
May mga gano'n. Pero minsan naman meron talaga na, ah, all out talaga ang support sa kandidatong ito. Kaya, ah, kahit na hindi magpabayad, go lang ng siya ng go, kahit saan magpunta si kandidato at sumasama siya. Siguro alam niyo, ah, ganito na lang, ah, <laughs> hindi ko na daw hindi ko na daw alam ang sinasabi ko.
Paano? Paano?
Ah
<laughs> Sige lang, kaya mo yan.
Kaya mo yan, go!
kung naniniwala kayo sa isang kandidato bilang artista, go.
Kaya mo yan. Porket makikita mo si Paulo Avelino? Oh.
Pero 'pag hindi naman, kahit na alukan kayo ng malaking pera, 'wag na lang, gano'n na lang, yes.
Yeah. Which is tama, oh. Di ba parang umagree ka sa akin?
Mm.
Kung talagang naniniwala ka, so go, dun ka.
Correct, correct. Mm. Yes.
At the same time, Mababayaran ka pa, di ba? Pero
Oo.
Tama.
merong iba ha,
Pero kung marami ka namang pera, 'wag na kasi
mag, kung di ka
Mm.
mababash ka pa, eh.
mababas ka, at pwede nga na hindi ka kunin sa kung anumang project.
Oo. Yes.
Pero ako, meron akong kilala, blind item, na hindi naman siya makaganon.
Oh, ano?
Makaganon yung kanyang trabaho lang.
Trabaho lang, walang personalan, parang
Mm.
Knows mo yun, di ba?
gano'n, oo.
Hindi naman yun yung paborito niya na presidente.
Oo.
Pero nakikipag-anis-nits siya, di ba? Yung ba,
Oo, oo.
Merong gano'n talaga.
aktor yun, aktor.
Oo, oo, trabaho
Mm,
Hindi niya, pero nandun siya,
lang.
trabaho lang.
sumasama, feeling close, although close siya dun sa kaibigan niya, pero hindi na sinusuporta ng presidente. Itong aktor, o aktor, ah, ah, aktor, ah.
Hmm.
Ye